Hello guys! Hello! Welcome to Lola Mo Tess Channel. Hello guys! Hello, hello! Magbubukas po si Lola ng parcel. Parcel ng aking apo. Ang dami naipon na guys, oh. Ang dami. Ito muna ang ano ating buksan. Yung maninipis. Ating buksan guys. Hello, magandang hapon guys. Magandang hapon sa inyong lahat. Ito, ating buksan. Yeah. Uy, ano kaya ito? One. Uy. Rose of, ano yun? Namon. Ano to? Ano to? Panyo. Panyo ba to? Tingnan natin guys. Ano ito? Ano ba? Hindi ko mabuksan. Hey, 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 hey. Ayan. Ano ito? Ay. Ano to? Pitaka? Ano to? Parang pitaka. Oh.
Lagayan sa loob ng bag ko.
Oh. Parang pitaka, guys. May ano siya, oh.
Lagay ng,
Meron siyang matigas dito, oh.
lagay ng makeup yan.
Oh. Oh. Ang ganda naman. Magkano to?
Mura lang, fifty plus.
Mm. Isa. Yan. Kaisa na tayo, guys. Ito. Padalawa. Yan. Padalawa. O, pitaka na naman to.
Oh, ba't may copy dun la? Sino may bigay?
Ha?
Lavita. Life.
Padalawa, guys. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Binabahin si Lola.
Ayan, lagay ng ballpen. Baka kasi kumalat sa...
Ito, ballpen.
Baka magtae.
<laughs> Bag. Eh, pitaka. Lalagyan ng ballpen. Oh, puro bago.
Baka kasi magtae.
Yan, may plastic pa.
So, bibilihan kong bag.
Lalagyan daw ng ballpen, guys. Mm.
Lagyan na ng kung ano din.
Yan.
Pwede rin ano.
Geometry Valley.
Pares lang sa lalagyan.
Wow, ang ganda. Ang gaganda, guys. Oh, mga gamit niya sa ano, pagpasok.
Ganda na.
Gamit po ng aking apong makulit. No, isa, patatlo.